Dinedma naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga panawagang palayasin si Chinese Ambassador HuangXilian. Sa kabila ito ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Live mula sa Tokyo, Japan, nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños. Maeanne, nakaalis na ba ang Pangulo dyan?
Cheryl, magandang gabi sa iyo. Pasado alas siyete nga ng gabi dito sa Tokyo at alas sais ng gabi naman dyan sa Pilipinas. Lumipad na ang P R zero zero one sakay si Pangulong Bongbong Marcos pabalik dyan sa Pilipinas. Pero bago yan, humarap muna siya sa mga miyembro ng media para sagutin ang mga katanungan kaugnay sa ilan pa ring maiinit na issue. Kabilang na dyan ang West Philippine Sea. Matapos ang kaliwat kanang meetings buong weekend dito sa Tokyo, mga reporter naman ang hinarap ni Pangulong Bongbong Marcos bago siya umuwi sa Pilipinas. Dito natanong si P B B M tungkol sa mga panawagang palayasin na si Chinese Ambassador to the Philippines, HuangXilian, dahil sa panggagatong daw nito sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea dahil sa China. Pero sabi ng Pangulo, hindi tayo pwedeng mapikon. Bagamat dismayado rin daw siya sa inaasal ni Ambassador Huang, naiintindihan niya raw na trabaho lang nitong ihayag ang posisyon ng China.
Well, uh, he's, he's, the, he's the ambassador of China, so he will always state the Chinese position. It doesn't serve any purpose for us to lose our temper or to overreact.
Dagdag pa ng Pangulo, pwede naman direktang ireklamo sa Beijing si Huang kung may ginawa o sinabi itong hindi maganda. Pero ang mas mahalaga, hindi raw pwedeng magpadalos-dalos ang Pilipinas.
Because the truth of the matter is, kahit palitan, mapalitan na si Ambassador Huang, pareho pa rin ang sasabihin ng susunod na ambassador. Dahil yun ang linya ng China. So hindi nila, hindi, hindi nila titigil yan. Uh, so we have to, that's why we have to work around it. We, we cannot, uh, we, we cannot, we cannot overreact. Eh, kung magkamali tayo, hindi malaking gulo. So we don't want to go anywhere near that situation.
Batid naman daw ng Pangulo ang malaking agwat ng Pilipinas at China pagdating sa pwersa ng militar. Kahit nga raw itodo pa ang budget sa national defense, kakapusin pa rin tayo. Kaya mas mainam na tutukan daw ang pakikipag-alyansa sa mga karatig bansa.
Even if we go up to the desired level of spending on defense, up to two percent of G D P, we will still be, uh, very not, compara-, not comparative in terms of actual military force to the Chinese. I think that's, uh, that's obvious to everyone.
Kabilang naman sa napag-usapan sa bilateral meeting ni Pangulong Marcos at Japanese Prime Minister Fumio Kishida dito sa Tokyo ay ang pag-usad ng Reciprocal Access Agreement o R A A. Hindi lang daw yan dahil sa tensyon na nangyayari ngayon sa West Philippine Sea, kung hindi dahil gusto talaga ng dalawang bansa na mapalakas ang kanilang maritime capacity sa pamamagitan ng sabay na military training.
Sabi din ni P B B M, nagkasundo na sila ni Prime Minister Kishida na ipa-finalize at pipirmahan na ang kasunduan sa lalong madaling panahon. Cheryl, nilinaw nga ni Pangulong Marcos na hindi naman punteriya ng kasunduang yan sa pagitan ng Japan at Pilipinas ang China. Sa katunayan, sinimulan daw ang negosasyon yan bago pa man tumindi itong bago pa mag-escalate ang tensyon sa South China Sea. Cheryl?
Maraming salamat, Maeanne Los Baños.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.